Sa halip na napamura at nakatipid yung mag-asawang nakakuha ng narematang bahay sa Pag-ibig, ay lalo pang napamahal at nagkaroon sila ng patong-patong na problema. Iniwan kasi itong sira-sira nung dating nakatira. At saka napakalayo na nung itsura ng bahay doon sa property na napanalunan nila sa Pag-ibig. So ano-ano nga ba yung mga aral na dapat nating matutunan kung kukuha ng mga property o mga narematang bahay under Pag-ibig? So ano nga ba yung mga dapat nating gawin kapag nangyari sa atin mismo yung nangyari sa mag-asawang to? Actually, yesterday ko lang napanood yung interview sa kanila sa 24 Oras. So nakakaawa nga yung kwento nitong mag-asawang to dahil buong akala nila ay malilipatan na nila yung property na napanalunan nila sa bidding under Pag-ibig. So, ang sabi doon sa interview, ang sabi ng mag-asawa na to, which is yung bagong owner, ay nakausap naman na nila yung dating owner, yung dating may-ari ng bahay. At nakiusap pa nga sa kanila kung pupwedeng hanggang January 30 sila mag-stay doon sa property. So, bali papalipasin lang muna daw nila yung Pasko at Bagong Taon. And hindi sila pumayag. Hindi pumayag yung bagong owner, yung mag-asawang nakakuha ng property. At yun daw yung tinitingnan nila na isa sa mga rason kung bakit talagang lalong nagalit o nagalit sa kanila yung dating nakatira. Dahil nga hindi napagbigyan. And doon sa video, nakita ko na as in sinadya talagang sirain yung bahay, no? Sira-sira na, binaklas yung pintuan, bintana, mga toilet bowl, yung mga lababo, maging yung kontador sa kuryente, wala na rin. Kinuha rin ng dating may-ari. So, putol-putol yung mga kable ng kuryente, pati mga ilaw, wala na yung mga ilaw, butas-butas yung kisame. Talagang iniwanan talaga sila ng matinding problema nung dating nakatira. And maging yung mga drainage, yung mga floor drain, binuhusan daw ng semento para hindi na magamit. So, akala ng mag-asawa ay swerte na sila doon sa nakuha nilang property na napamura sila, nakatipid sila. So, yun yung naging buong akala nila. Hindi nila ini-expect yung mangyayari sa kanila na to. Hindi nila sukat akalain na mas mapapagastos pa sila at magkakaroon pa sila ng patong-patong na problema. Nga pala guys, yung property na yon na kinukuha ng mag-asawa na to ay narimata na ng Pag-ibig dahil 10 years na na hindi nababayaran ng may-ari. And nakuha yung property na yan ng mag-asawang ito sa total price na 2.9 M, 2.9 million pesos, na mayroong down payment na 15,000 at may monthly amortization na 19,000 pesos. And that is payable for 30 years. Sa estimate nga ng mag-asawa na itong mga ma'am sir is nasa kalahating milyon, halos kalahating milyon. Estimate pa lang yan, initial estimate pa lang ng mag-asawa yung magagastos nila sa pagpapaayos ng bahay na nakuha nila na to. Kasi isipin ninyo, baklas lahat, bintana, pinto, CR, lababo, mga ilaw, kontador, at iniwanan pa sila ng water bill na almost 4,000 pesos. So ako, nakikita ko talaga na galit talaga yung dating may-ari ng bahay. Ayaw talaga nilang ipagamit yung bahay na yon sa bagong nakakuha.
So, doon sa interview sa mag-asawang to, in-explain din ni Pag-ibig na yung ginawa ng dating owner is considered as vandalism or theft, pagnanakaw yung ginawa ng dating owner. So as per Pag-ibig, wala nang karapatan yung dating owner na kunin or pagnakawan yung property dahil ito ay pag-aari na ng bagong owner or bagong nakabili. So ayon sa balita, nanalo na sa unang demandahan. So nagkademandahan na nga. So nanalo yung mag-asawa doon sa unang demandahan nila doon sa dating owner. So yung naging successful naman na paalis nila after 9 months. Pero ito nga yung nangyari na hindi nila inaasahan. Pero yun nga, nung pagbalik nila, naabutan nila na sira-sira na, halos hindi na mapakinabangan yung property na nakuha nila. So syempre, hindi nila <laughs> pinalagpas ulit yun mga ma'am sir. Dumulog ulit sila sa Pag-ibig at yun nga, nagpa-interview na sa 24 oras para nga yung nangyari na to, 'di ba? Mabigyan ng leksyon yung dating owner na mali pa rin yung ginawa nila. Sobra-sobrang problema yung iniwan nila sa bagong nakakuha ng property. And yun nga mga ma'am sir, nakiusap din sila sa Pag-ibig na about nga doon sa nangyari sa kanila, na kung pwede pa bang i-reassess, kung may reassessment pa bang mangyayari. Dahil nga yung property na napanalunan nila through bidding is hindi na akma doon sa itsura ng property ngayon, which is sobrang laki ng damage. And malaki-laking pera din kasi yung mabibitawan nila sa pagpapagawa ulit ng bahay. Pero during nung interview naman, nagsabi naman yung Pag-ibig na gagawin nila lahat ng mga kaya nila, makikipag-ugnayan pa rin sila, and tutulungan nga silang matunton ito at mapapanagot yung dating may-ari. Pero yun nga mga ma'am sir, no, sana to pa rin ni Pag-ibig na tulungan naman nila yung mag-asawa na matunton at mapapanagot yung dating may-ari. Dahil nga hindi biro yung iniwan nilang problema. Naku, kahit na kanino mangyari yon, kahit na sa atin mangyari yon, di ba? So ngayon, ano ba yung aral or lesson na makukuha natin sa nangyari nga dito sa mag-asawang to? Na nakabili ng narimatang bahay under Pag-ibig, na ang buong akala ay nakapag-discount na sila ng malaki. Yung pala, malaking problema yung binigay sa kanila. So para sa akin, unang-una guys, bago kayo mag-bid, i-assess nyo muna yung itsura ng property, yung condition ng property, kung ito ba ay okay pa. I-assess ninyo ng mabuti kung ito ay occupied or unoccupied. As much as possible, kung kukuha kayo ng mga foreclosed property sa Pag-ibig o yung mga narimatang bahay na sa Pag-ibig, piliin nyo yung mga wala nang nakatira. Sinasabi ko sa inyo, mamomroblema lang kayo kapag occupied na yung property na makukuha ninyo. So marami na akong nabalitaan dyan na nagkademandahan, kaso dito, kaso doon, napagastos lang sila. And pangalawa naman, kung gusto nyo talaga yung property na yan, ay pinupush nyo talagang makuha, pero may nakatira. And kung nasisense nyo naman, nararamdaman nyo na willing naman makipag-arrange yung nakatira or may hinihinging pabor sa inyo, at least itry ninyong makipag-arrange ng maayos. 'Di ba?
Since ang purpose ninyo is makuha yung property na yan at mapaalis sila, so try nyong ibaba yung ego ninyo and try ninyong kausapin ano ba yung mga kahilingan nila. Try ninyong pakinggan yung side nila. Kung meron ba silang favor or kahilingan bago sila umalis. Then kung kaya nyo namang ibigay, di ba? Kung kaya nyo naman gawa ng remedyo, I suggest subukan ninyo, itry ninyo. Kasi ganun din. Kesa nga na umabot pa sa demandahan or lumaki pa yung problema ninyo, katulad nga sa nangyari sa mag-asawa na to, na halos hindi na po mapakinabangan yung bahay na napanalunan nila sa bidding. So ayun, shinare ko na lang din sa inyo yung balita na to na napanood ko, yung nangyari nga dito sa mag-asawa na to, para in case na mangyari to sa atin or naka-encounter kayo ng ganitong issue kapag kukuha kayo ng property under foreclosed kay Pag-ibig, at least magkaroon tayo ng idea kung ano yung mga gagawin natin. Additional to that, yun nga, ang sabi nga ng Pag-ibig is once na nangyari nga yan, yung ganyang scenario, is wala nang reassessment doon sa amount ng property na nakadeclare na sa bidding. So ayun, saklap lang kasi malaki yung damage na iniwan sa kanila. So ayun lang mga ma'am sir, if you think na helpful sa inyo yung video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. So yun lang mga ma'am sir, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!